Pinaghinalaan ng mga tao na may madilim na nakaraan si Jin Hyuk bago pa siya makarating sa tore. Karaniwan na kasing gawain ng mga tao ang magtago ng kanilang pagkatao kapag pumasok na sa loob ng misteryosong lugar na ito. Kaya naman, panatag si Jin Hyuk, lahat ay umaayon sa kanyang plano. Ang balita ukol sa wave, at ang mahiwagang maskara, ay nagpakulo sa kuryusidad ng marami. Subalit hindi siya nagbigay ng anumang dagdag na paliwanag. Matapos ang kaunting kaguluhan, biglang naglaho si Jin Hyuk at ang kanyang koponan. At sumulpot sa isang luntiang kagubatan. Dito, tinanggap nila ang abiso mula sa sistema, sila ay nasa ikalawang palapag na ng tore. Ang misyon ay simple, patumbahin ng 10 kobold at 10 kobold warriors upang makausad. Pero si Jin Hyuk, na kilala sa kanyang pagiging tamad, agad ipinasa ang gawain kay Vulcan. Naiinis, tanong ni Vulcan, gusto mo bang buhay pa silang ibalik sa'yo? Walang reaksyon si Jin Hyuk, at kalmadong sumagot, oo. At isama mo na rin si Haro kung gusto mo. Ako'y mag-e-eksperimento gamit ang demonic energy. Kung gusto mong makita, bumalik ka agad. Lumipad agad si Vulcan sa langit habang si Haro naman ay nagtanong, tama ba talaga to? Parang nandadaya tayo. Ngunit agad siyang sinagot ni Jin Hyuk, kung ayaw mo, gawin mo mag-isa. Hindi naman kita pinipilit. Sa isang iglap, pinaikot ni Jin Hyuk ang kanyang singsing at pinakawalan ang pulang alon ng demonic energy. Tingnan natin kung paano ito gumagana, sabi niya. Maya-maya, may lumitaw na kobold sa paligid. Sinubukan ni Jin Hyuk gamitin ang skill na demonic exposure, ngunit lumihis ang atake, ang halimaw ay tinamaan lamang ng bahagya. Sinita ni Haro ang sablay, pero ngumiti si Jin Hyuk, hindi naman kailangan tamaan. Iba to, at sa kanyang harapan, unti-unting naging abo ang halimaw, parang bato na dinudurog ng sarili nitong bigat. Ganito kalupit ang demonic energy, wika ni Jin Hyuk. Sunod niyang ginawa ay kunin ang espiritu ni Carol upang gamitin sa kanyang eksperimento. Balak niyang pagsamahin ang demonic energy at ang spirit soldier para makabuo ng mas malakas na nilalang. Ngunit sa unang pagtatangka, halos madurog ang kaluluwa sa sobrang lakas. Agad niyang binawasan ang enerhiya hanggang sa maging balanse, at nagtagumpay. Nabuo niya ang isang kakaibang nilalang, isang spirit soldier na may bahid ng demonyo. Astig, wika ni Haro. Ngunit nagulat si Jin Hyuk, para bang likas sa kanya ang paggamit ng demonic energy. Isang bagay na kadalasang nakakamatay sa mga ordinaryong tao. Bumalik si Vulcan, dala ang mga bihag. Nanlaki ang mata niya nang makita ang bagong likha ni Jin Hyuk.
Ito, Demon Soul Soldier? Tanong ni Vulcan habang sinusuri ito. Napahanga siya sa perpektong pagsasanib ng kaluluwa at enerhiya. Si Jin Hyuk, sa kauna-unahang pagkakataon, ay pinuri si Vulcan at sinabing siya na ngayon ang bahala sa pag-summon. Napangiti si Vulcan, grabe, nirespeto rin ako ni Master sa wakas. Ngunit biglang nilamon ng malakas na demonic energy si Vulcan. Napasigaw siya sa sakit. Master, anong ginagawa mo? Tanong niya. At doon ibinunyag ni Jin Hyuk ang kanyang plano, kung ang mismong kaluluwa mo ay lagyan ng demonic energy, lahat ng summon mo ay magiging demon soldiers. Patuloy siyang nagbuhos ng lakas hanggang sa balutin ng itim na apoy ang katawan ni Vulcan. Natarante si Haro, delikado yan. Baka mamatay siya. Ngunit kampante si Jin Hyuk, unang Spirit Master yan, hindi siya matutumba sa ganito. Sa paglipas ng ilang sandali, nagbago ang anyo ni Vulcan. Isa na siyang ganap na Demon Soul Soldier. Ngunit sa halip na magpasalamat, sumimangot si Vulcan, nagkamali ka, Master. Ang lumikha ng summon na mas malakas kaysa sayo, ay isang pagkakamali. Nakangiti lang si Jin Hyuk habang isinuot ang kanyang maskara. Kailangan ko ng karapat-dapat na kalaban, sagot niya. Sunod-sunod na nilikha ni Vulcan ang mga bagong Demon Soul Warriors. Bigla namang pinaganya ni Jin Hyuk ang kapangyarihan ng kanyang maskara. Una'y inakala niyang bumagal ang mga mandirigma, ngunit napagtanto niyang ang kanyang persepsyon sa oras ang nag-iba, parang gaya ng nararamdaman ni Haro sa araw-araw. Sa isang iglap, winasak ni Jin Hyuk ang mga halimaw at agad pinabagsak si Vulcan sa isang malakas na hampas. Sa lakas ng pagbagsak, dumagundong ang lupa. Natarante si Haro, ngunit agad siyang pinakalma ni Jin Hyuk. Huwag kang mag-alala, hindi basta nawawala ang kaluluwa sa pisikal na atake. Tinanong ni Haro kung ginamit niya ang kapangyarihan ng maskara. Tumango si Jin Hyuk, pakiramdam ko, parang bumagal ang mundo sa paligid ko, para akong naging pinakamagaling na mandirigmang nabuhay. Ipinaliwanag ni Haro na marahil epekto lang yun ng glitch sa abilidad ng maskara. Naguluhan si Jin Hyuk, kung glitch yun, ano talaga ang tunay nitong gamit? Sagot ni Haro, sabi ko diba, nagbibigay ito ng battle foresight. Hindi lang bumabagal ang kalaban sa paningin mo. Dapat alam mo rin ang susunod nilang galaw. Hinawakan ni Jin Hyuk ang kanyang balikat, paano ko maaabot ang ganong antas? Mahinahon siyang tinugon ni Haro, lumabas lang yun sa akin ng kusa. Napaisip si Jin Hyuk sa galing ni Haro, isang talento na bihira kahit sa lahi ng mga Dokkaebi. Tinanong ni Haro kung nahihilo siya, ngunit sagot ni Jin Hyuk ay ayos lang siya. Ipinaliwanag ni Haro na karaniwan ang pagkahilo at sakit ng ulo sa mga hindi sanay sa ganitong abilidad.
Kahit ako, hindi ko makontrol ang foresight. Aniya, napangiti si Jin Hyuk, pero ang galing mong tumingin ng kahinaan. Hindi sinasadya yon. Biro ni Haro, sigurado akong makakasanayan mo rin. Sa kabila ng naging problema, napansin ni Jin Hyuk na masyado siyang nadala sa pagiging malakas sa ikalawang palapag. Samantala, si Vulcan ay labis na nadismaya sa kanyang pagkatalo. Napaupo siya sa isang sulok, iniisip ang sarili niyang kahinaan. Ako ang pinakamataas na Spirit Master, paano ako bumagsak ng ganito? Biglang lumapit si Haro. Inakala ni Vulcan na inaalo siya nito kaya agad niya itong niyakap at napaluha. Alam kong nandito ka para pasayahin ako, hindi gaya ni Jin Hyuk. Ngunit agad nilinaw ni Haro, hindi yun ang dahilan. Kailangan ka namin para magsama ng spirit soldiers mula sa mga kobold na nilabanan natin. Para matapos ang quest, agad nilang tinapos ang misyon sa ikatlo at ikaapat na palapag ng tore. Ngunit pagdating sa ikalima, kumalat ang balitang may isang nilalang na nagpakilala bilang host face, ang nakatawid sa ikaapat na palapag at agad tumuloy sa gubat ng ikalimang palapag sa loob lang ng 3 araw. May isang lalaking nagsabi, wala yan. Hanggang kobold lang kaya niyang harapin. Mula rito, puro venomous goblins na ang kalaban. May dalang mga matutulis na poison needle ang mga yun. Habang abala si Jin Hyuk sa kung anong ginagawa niya sa lupa, isang goblin ang lihim na nakasilong sa puno. Bigla itong tumira ng lason gamit ang poison needle papunta kay Jin Hyuk. Pero bago pa ito tumama, maagap itong pinutol ni Haro gamit ang kanyang espada. May mapanuksong ngiti sa kanyang labi habang inasar ang halimaw, ang lakas ng loob mong atakihin si Jin Hyuk, ha? Bilang tugon, nagpadala agad si Vulcan ng isang spirit soldier para durugin ang goblin. Pinuri ni Vulcan ang bilis ng reaksyon ni Haro sa pag-neutralize ng karayom. Ngunit laking gulat niya nang mapansin ang kakaibang ngiti at madilim na ekspresyon sa mukha ni Haro habang hawak ang kanyang espada.